Right mga tol, may lakad na naman tayo. Ay naka, kauwi lang natin sa bahay tapos sumao tayo dito sa kabila sa kantin. After pahinga, merong message yung ating client. May order sila eh. Bukas na daw kailangan, napaka-urgent naman, pero okay lang. Kasama talaga yan sa ano, ah, negosyo, no, yung mga biglaang ah, order. Kailangan na natin na bilhin to kahit walang kasabay ba. Kasi urgent eh, yung needs nila eh. So enjoy na lang natin yung moment ng pagra-rides. Kahit uh, mainit yung panahon. O nga pala, no, mainit yung panahon ngayon. Kaya kayo, yung mga rider natin, mga tropa dyan, magbaon kayo ng mga bimpo tsaka tubig. Para yung bimpo, basa-basahin nyo, lagay nyo sa ulo nyo. Ang daming nai-heatstroke ngayon eh. Tingnan mo naman yung panahon, no, tirik na tirik. Yung iba dyan mukhang bata pa, pero ayun pala, may iniinda na. So ayun pa pakasiguro sa init ngayon, sa panahon, paiba-iba yung klima. So um, balikan ko na lang kayo mamaya mga tol, no? Ah, pagka malapit na tayo sa location. Nga pala, kaya pala tayo nag big bike kasi ano, ayaw natin matraffic, no? So nagdala tayo ng tape para iti-tape na lang natin dito sa likod yung ano, yung bibili natin na mani. Garlic peanut twenty kilo. Dami, no? Yung favorite nila yun eh. Laging kasama yun sa mga ino-order nila sa amin. Pero for now, ito lang muna ang bibiling ko, twenty kilo. Kasi yun lang naman talaga kaya ng motor natin, no, sagad. Kasi mahirap naman pag punong-puno tayo. Uh, maano yung balancing natin, dadamay, mawawala tayo sa balan- balance. Napakainit talaga, sobra. Ito na lang nakapag-jacket ako. Minsan kasi makakalimutin tayo eh. Nawawala sa isip natin. Yun lang, ang traffic. Init, tapos ang traffic pa. Uy, Diyos ko, marimar. Pamba?
Bomba ka. Kaya dito, bomba. Mahina lang ha. Bomba daw siya eh. Alright mga tol, pauwi na tayo. Na uh, tape na rin natin tong uh, mga mani dito sa big bike natin. Gana pala tayo ng mga gagasolinahan. Wala na tayong gas eh. Balikan ko kayo guys pagka ano, kapag pagas na ako. Medyo masikip dito sa ano eh, kaya focus muna ako sa drive, no. Ang cute ng bata ah. Titig na titig talaga siya eh. Nga pala mga tol, ano, nandito na tayo sa Morayta, no. Pauwi na tayo. Uh, nga pala, ano, may tatanong lang sana ako sa inyo. Magkakaroon kami ng parang uh, family outing, company outing. Lahat ng Jace Pangahan team, Jace Pangahan family, nagkasundo na mag-outing kami nitong darating na Biyernes Santo. Kasi nung last Christmas or last New Year, hindi kami nakapag-outing dahil nga saliwa-saliwa yung schedule ng bawat isa sa amin. Tuloy na tong ano natin, outing na namin. So mas saya-saya to kasi marami kami, tsaka syempre medyo planado, 'di ba? Problema na lang dito is yung resort or location na pupuntahan namin. Kumbaga naghahanap na kami ng maano eh, ng ma mabubook. Ang problema, nahihirapan kami maghanap. Ewan ko, sila kasi naghahanap, ewan ko kung bakit sila nahihirapan maghanap. Baka meron kayong ano dyan, marirecommend na resort na medyo abot kaya naman, 'di ba? Para tuloy na tuloy na tong lakad namin, itong outing namin, no. Ang problem lang kasi eh, uh, mamaya hindi kami mag-book, tapos mismong araw ng Biyernes Santo na yon eh wala kaming mapuntahan, 'di ba? Imbis na may outing kami, baka hindi pa matuloy. Pinoproblema ko eh. So imbis na happenings, mauwi sa wala. So ayun, baka may ma-recommend kayo dyan. Traffic naman dito. Kaya naman pala eh. Alam ko itong darating na ano, Holy Week eh, napaka traffic niyan, tapos sobrang punuan na yung mga resort niyan. Kaya ngayon pa lang eh naghahanap na kami ng mabubook kasi last time nung nag outing kami, matagal na yan eh.
Umalis kami ng bahay. Mismong araw na yun, Holy Week, punuan talaga. Hanggang halos magmakaawa na nga kami dun sa mga resort na dinaanan namin, sobrang dami. Kasi pagod na pagod na ako mag-drive nun eh. Tapos wala naman kaming makakuha na, uh, na room. So nangyari, buti na lang may bakante noon. Bakante noon, kaya ayun. Sa awa ng Diyos, nakapagpahinga ako ng araw na yun. Kaya ano, nadala na kami. Hanggat maaari, bago tayo umalis sa mga panahon na yan, eh, dapat meron na tayo siguradong schedule or room or resort na booking, no? Ang hirap kaya mag lakwatsa ng mga ganyang panahon na wala kang ano, wala kayong booking. Naku po, hassle. Ang mangyayari nun parang ano na lang, gagamitin yung Hilux ko. Ewan ko kung sino sa mga bayaw ko magdadrive nun. Tapos lahat ng may motor, eh magmumotor kami. Unang plano namin is ano, parang mag-ano, parang mag-ano, gaano lang kami, magmumotor. Lahat ng nakamotor eh magmumotor para maraming makasama, 'di ba? Tapos yung mga walang motor, tsaka mga bata, doon sasakay sa Hilux ko. Ang saya nila ron. Ano kaya meron doon, no? Yung mga pabomba. Sayang, di tayo pwede huminto eh. Ang init talaga, grabe. Sobra. Yung mga may heatstroke dyan, ako po, huwag kayo lalabas pagka ganito kainit. Nako po, yung mga may sakit sa ano, high blood. Grabe, grabe tong init na to. Woo, init. Woo, sapak sa init talaga. Woo, init, Diyos ko. Para tayong daing na ano rito ah. Daing na bangus. Doon na tayo sa ano, kaysa na magpagas. Uy, Diyos ko, marimar. Oh my God, sobrang init. Samahan mo pa ng init ng makina. Talagang luto ang itlog mo dito. Woo! Init! Oh my God.
Magra-rides ka, ganito kainit, no? Okay lang naman. Basta magbabaon tayo ng tubig lagi. Kailangan natin i-hydrate yung ano natin, katawan natin pagka ganito kainit. Para sa mga mahilig magmotor, baliwala yung init na yan. Tubig lang tayo ng tubig para hindi tayo magkaroon ng heatstroke. Mahirap ma-heatstroke. Alright, malapit-lapit na tayo mga tol. Uh, after nga pala nito, may lakad pa kami ni Missus Pupunta kami ng ano, Trinoma or S M North. Ewan ko ha. Baka bumili na ako ng cellphone. Depende. Hindi ko pa alam. Siyempre, pagkukuha ko cellphone ko, siyempre, paalam muna tayo kay boss, kay commander. Wala naman, hindi niya naman, pagka ginusto ko, hindi naman ako kayang pigilan nun. Respeto lang din, siyempre, kasi siya ang nag-estimate ng mga kaperahan natin. Mag-asawa, di ba? Pera mo, pera ng lahat. Pera niyong dalawa, di ba? As a couple, kailangan laging ganon. Pero sa toyo, mas lamang talaga lagi mga babae. Pag sinamahan mo ng suka, sigurado adobo yan. Pwede mo nang ulamin. Uy, Diyos ko, Marimar, napaka-traffic talaga. Bakit ganon? Uy, Diyos ko. Bukod sa traffic, ano pa ang init, grabe. Maluluto yung pagkatao mo dito sa init na to eh. Ay, Diyos ko, Marimar.